Alam mo ba na araw-araw may mga parte ng katawan mong gumagana para sa buhay mo, pero hindi mo man lang alam ang pangalan nila? Halimbawa, ang vagus nerve, ito ang isa sa pinakamahabang ugat sa katawan mo na konektado mula utak hanggang tiyan. Nakokontrol nito ang tibok ng puso, paghinga at digestion. Ang mas nakakagulat, pati mood at anxiety mo, naaapektuhan nito. Kaya kung minsan isang malalim na paghinga lang ay sapat na para kumalma ka dahil na-activate mo ang vagus nerve. Mayroon ding fascia, isang manipis na web o balot ng katawan na bumabalot sa mga muscles at organs mo. Kapag hindi ito naaalagaan, gaya ng kapag kulang ka sa stretching o laging nakaupo, pwedeng magsimulang sumakit ang katawan mo kahit wala kang injury. Marami sa atin iniisip, masakit lang likod ko, pero hindi alam, fascia na pala ang problema. Bukod doon, may tinatawag tayong pineal gland. Maliit lang ito sa utak pero ito ang gumagawa ng melatonin, ang hormone para makatulog ka ng maayos. Sa ilang kultura, tinatawag pa itong third eye dahil may kinalaman daw ito sa spiritual awareness. Nakakamangha, di ba? Tapos may mesentery din. Ito'y tissue sa loob ng tiyan na kumokonekta sa bituka. Akala ng mga siyentipiko dati, ordinaryong tissue lang ito. Pero noong 2016, kinilala na ito bilang organ. Ibig sabihin, may bagong organ pala tayo na matagal nang nasa katawan natin. Isa pa ay ang spleen, o tinatawag na lapalap sa Filipino. Nasa kaliwang bahagi ito ng tiyan mo at ang trabaho niya ay i-filter ang dugo at lumaban sa mga infection. Parang tahimik na bodyguard, hindi mo napapansin pero laging alerto para protektahan ka. Hindi rin dapat makalimutan ang thymus na responsable sa pagsasanay ng white blood cells nung bata pa tayo. Sa pagtanda, lumiliit ito kaya mas humihina ang immune system ng matatanda. Pero teka, hindi lang internal organs ang dapat mong malaman. May mga parte rin ng katawan mo na nasa labas pero madalas nating binabalewala. Tulad ng cuticle sa kuko, ito ay hindi lang balat kundi proteksyon para hindi pasukin ng bakterya ang kuko mo. Pati ang eyelashes at nose hairs, akala mo walang silbi, pero sila ang unang depensa ng mata at ilong mo laban sa alikabok, dumi at mikrobyo. Alam mo ba na kahit ang earwax ay may purpose? Oo, nakakadiri siya tingnan. Pero ito ay natural na proteksyon laban sa impeksyon. Pinipigilan nito ang bakterya at insekto na pumasok sa loob ng tenga. Minsan nga, kung sobrang linis mo ng tenga gamit cotton buds, mas naabala mo pa ang natural defense ng katawan. May tinatawag din tayong gut microbiome. Ito yung community ng good bacteria sa tiyan natin na tumutulong sa digestion, immune system at pati mental health. Totoo, may bakterya sa loob ng katawan mo na kaibigan mo pala.
At kapag balansyado sila, mas masigla ka. Nakakabilib, di ba? Sa dami ng hindi kilalang parte ng katawan na may mahalagang papel, mas mapapaisip ka kung gaano talaga kaperpekto at kahusay ang disenyo ng katawan ng tao. Kaya wag nating baliwalain ang mga simpleng parte na yan. Minsan ang hindi kilala, siya pa lang ang bayani. Kung gusto mong mas mapalalim pa ang kaalaman mo sa katawan at kalusugan gamit ang simpleng paliwanag, huwag kalimutang mag-subscribe dahil mas marami pa tayong tatalakayin sa mga susunod na episodes tungkol sa katawan mo, sa sarili mo at kung paano mo ito mas maiintindihan. Tandaan, mas kilala mo ang sarili mo, mas kaya mong alagaan ito. Luzon, Visayas at Mindanao, mas maganda ang may alam. Ito si Kuya Germss. Walang tulugan.